Si Mei Donger, bago umalis, tumingin kay Liang Xiao at nagsabi, kung gayon, magkita tayo bukas. Ngumiti si Liang Xiao at nagsabi, Donger, magtuon ka na lang sa iyong cultivation sa sektang Northern Dipper. Hindi mo na kailangang ihatid ako. Sabi ni Mei Donger, hindi naman para ihatid. Kundi mayroon akong bagay na hindi ko masabi ng detalyado dito. Bukas, hahanapin ko si binatang yun. Napakunot noo si Liang Xiao. Hindi alam kung ano ang tinutukoy nito. Masayang sumagot, sige. Pumunta ka lang sa guild ng komersyo ng Purple Cloud. Lumingon si Tan Dijun. Bagamat nanghihinayang pa rin siya sa Halitidit Quit. Ngunit mayroon na siyang naiisip sa kanyang puso. Mas mabuti pang si Zhang Linghua na mismo ang kumuha nito. Kahit papaano, hindi niya kayang harapin si Liang Xiao. Natapos na ang usapin tungkol sa kayamanan. Si Liang Xiao at si Jin Xuan ay mabilis na lumipad pabalik sa lungsod ng Timog Apoy. Pumasok sa guild ng komersyo ng Purple Cloud. Sabi ni Jin Xuan, binatang yun, aalis ka na ba bukas? Si Liang Xiao ay matiwasay na uminom ng tsaa. At nagsabi, bakit? Ang kompetisyong dalawahan ng sining pandigma ng Xiangming ay papalapit na ng papalapit. Kung mas maaga akong makakarating sa lungsod ng Songyuyang, mas mapapanatag ako. Sabi ni Jin Xuan. Noong una, nag-aalala pa ako para kay kapatid na Ling Er. Ngayon ay wala na akong alalahanin. Sa lakas ni binatang yon, huwag nang sabihing buong Xiangming. Kahit sa buong mundo ng sining pandigma, hindi ka makakahanap ng pangalawa. Ngayon, lalo akong humahanga sa husay ni kapatid na Ling Er sa pagkilatis ng tao. Ngumiti si Liang Xiao at nagsabi. Nagkakamali ka ng papuri, Jin Xuan. Plano kong mag-retreat ng isang araw para pagtibayin ang ilang mga pamamaraan ng cultivation. Gusto kong istorbohin si Jin Xuan para magbigay ng lugar. Kalmadong sinabi ni Jin Xuan. Binatang yon, nagiging formal ka na naman sa akin. Ang buhay ni Jin Xuan ay iniligtas din ni binatang yon. Kung hindi, matagal na sanang malamig na bangkay sa labas ng lungsod. Mula ngayon, ang guild ng komersyo ng Purple Cloud ay ibibigay ang lahat para kay binatang yun. Walang pasubali. Nagmamadaling sinabi ni Liang Xiao, masyadong mabigat ang pangakong iyan. Nahihiya akong tanggapin. Si Jin Xuan, sa panahong nasa bingit ng kamatayan ang guild, ay tumulong sa akin ng napakaraming materyales. Kinuha ang lahat ng materyales na kailangan ko pabalik. Ang katapatang ito ay nagsasabi na ng lahat. Si Jin Xuan sa sandaling ito ay medyo nalungkot. Pilit na ngumiti at nagsabi. Binatang yon, kailangan mo lang tandaan na mayroon ka pang kaibigan na si Jin Xuan, sapat na iyon. Sabi ni Liang Xiao, mula pa noong unang panahon, masakit ang pamamaalam. Hindi ba't bukas pa ako aalis? Kung hindi, bukas. Ako na lang mag-isang aalis. Hindi na kailangang ihatid ni Pinunong Jin Xuan.
O kaya, sabay tayong pumunta sa lungsod ng Songyuyang. Si Ling Er sa sandaling ito ay tiyak na nandoon. Umiling si Jin Xuan at nagsabi, "Binatang Yun, hindi na kailangang palihim kang umalis. Kailangan kitang ihatid. Tungkol naman sa dalawang kompetisyon ng Shangming, ang pagsali ng mga hamak na guild na tulad namin ay wala ring kabuluhan. Bukod dito, ngayong namatay na si Fang Tianhe, lahat ng mga pamamaraan ng pagrerepina ay napabuti at naitaas ni Binatang Yun. Ito na ang pinakamagandang pagkakataon para mabawi ng guild ng komersyo ng Purple Cloud ang sitwasyon. Kung aalis si Jin Xuan sa guild ng komersyo ng Purple Cloud ngayon, hindi maaari. Sa hinaharap, kung malalaman ko ang kinaroroonan ni Binatang Yun, maaari ba akong pumunta para makipagkita? Pagkasabi nito, namula ang kanyang mukha sa hiya. Ang puso niya ay kumakabog ng malakas at hindi mapakali ang kanyang isip. Iniabot ni Li Xiao ang kanyang kamay at marahang hinaplos ang kanyang ulo, ngumiti at nagsabi. "Siyempre maaari, napakasaya ko na nakilala ko ang kaibigang si Jin Xuan." Pagkatapos noon, pumasok si Liu Xiao sa isang lihim na silid para mag-cultivate. Ang kanyang kaluluwa ay direktang lumitaw sa loob ng Divine Realm Tablet. Sa sandaling ito, si Mo Xiao Chuan ay mas maayos na kaysa dati. Ang kanyang katawan ay tila wala ng anumang abnormalidad. Nakaupo siyang naka-lotus position doon. Hindi gumagalaw. Nang lumitaw si Liu Xiao, bigla siyang nagmulat ng mata. Tumingin kay Liu Xiao. Nagkatitigan silang dalawa sandali. Isang ngiti ang sumilay sa gilid ng labi ni Mo Xiao Chuan. Bigla siyang nagsalita. "Salamat sa iyo, nakababatang kapatid na Marshal." Napakunot noo si Liu Xiao at nagsabi. "Sigurado ka bang ako ang iyong nakababatang kapatid na Marshal?" Ngumiti si Mo Xiao Chuan at nagsabi. Ang makapagsagawa ng saber art na pumuputol ng demonyo nang ganoon kahusay at kanatural. Taglay ang tunay na diwa ng cyber art. Sa ating mga kapatid na Marshal, tanging si John Ruyon lamang. Ang iyong saber art, bagamat hindi sapat ang lakas, ngunit ang taas ng cyber intent ay hindi mababa kay John Ruyon. Maliban na lang kung personal kang tinuruan ng ating guro. Kung hindi, kahit si John Ruyon pa, hindi niya maituturo iyan. Pagkasabi nito, nagtaka siya at nag-isip. Kailan ka kinuha ng guro bilang disipulo? Kung titingnan ang iyong edad. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Mo Xiao Chuan, sunod-sunod na umiling at nagsabi. Hindi, hindi maaari. Kahit na nagsimula ka ng mag-martial arts mula pa nang ipanganak ka, hindi mo pa rin makakamit ang turo ng guro. Sino ka ba talaga? Huwag mong sabihin sa akin na disipulo ka ni Jun Ruyun. Hindi ako naniniwala na naunawaan niya ang cyber art sa ganyang antas. Sabi ni Leon Xiao. Sa pangunawa ni Jun Ruyun sa loob ng maraming taon, hindi mahirap para sa kanya na maabot ang antas na ipinakita ko noon. Ah, kung gayon. Lubos mong kilala kaming magkakapatid na Marshal. Mapang-asar na ngumiti si Mo Xiao Chuan at nagsabi.
Huwag kang umaktong parang napakatanda mo na. Iniligtas mo ako. Mas magpapasalamat ako sa iyo at gagantihan kita. Ayaw mong ihayag ang iyong pagkakakilanlan, ayos lang. Sabihin mo sa akin na saan ito. Ang tatlong supergrade profound artifact sa ilalim ng Divine Realm Tablet. Mahinahon na sinabi ni Lion Xiao. Si Mo Xiao Chuan ay T. Sandaling natigilan at nagsabi. Akala mo ba tanga ako? Sa buong mundo, alam ng lahat na ang supergrade profound artifact ay ang AC Chai Teeth. Sabi ni Lion Xiao, noon iyon. Ang panahon ay umuunlad. Ngayon, ang mga supergrade profound artifact ay nagkalat na sa kalsada. Lahat ay mayroon. Sarkastikong sinabi ni Mo Xiao Chuan. Lahat ay mayroon. Kung gayon, bigyan mo ako ng isa para mahiram ko sandali. Tinamad si Liong Xiao na makipagtalo sa kanya at nagtanong. Kumusta ang sitwasyon sa loob ng iyong katawan? Ang masamang espiritu ba ay ganap ng napigilan? Napakunot noo si Mo Xiao Chuan at nag-aalalang nagsabi. Sa ngayon, sinelyuhan ko ito sa aking mga acupoint. Walang anumang kakaiba. Hindi ko rin alam kung patay na ba ito o nagpapanggap lang na patay. Sabi ni Liang Xiao, mabuti kung gayon. Kahit papaano, ipinapahiwatig nito na ang masamang espiritu ay napakahina na ngayon. Ngunit hindi ka dapat maging pabaya. Ang bagay na ito, kung magagamit ng maayos, sa halip ay maaaring maging isang malaking tulong. Nanigas ang tingin ni Mo Xiao Chuan, nagdududang nagsabi. Isang malaking tulong. Tila may naisip siya. Nagulat na nagsabi, ang ibig mong sabihin ay ipagagamit mo ito sa akin. Eh. Ang ganitong uri ng bagay ay madaling sabihin. Ngunit mas mahirap gawin kaysa umakyat sa langit. Ngumiti si Liang Xiao at nagsabi, napakarami mo ng pinagdaan ng hirap. Matatakot ka pa ba sa hirap? Ang masamang espiritong iyon ay ang esensya na nabuo mula sa namhagintong esensya. Kung magagamit ng maayos, ang kapangyarihan nito ay walang kapantay. Ganito na lang. Gagamitin ko ang namhagintong esensya para gumawa ng isang profound artifact para sa iyo. Sa ibang araw, kung ganap mo nang makokontrol ang masamang espiritu, ilagay mo na lang ito doon. Hindi lamang nito mapapalaki ang espiritu, kundi mapapalaki rin nito ang artifact. Naantig ang puso ni Mo Xiao Chuan at nagsabi. Marami kang alam. At tila lubos mo akong kilala. Sino ka ba talaga? Biglang naging seryoso ang mukha ni Liang Xiao. Prangkang sinabi. Ako ang iyong guro. Biglang naging malamig ang mukha ni Mo Xiao Chuan, malamig na sinabi. Hindi ko gusto ang ganitong uri ng biro. Ang hindi nakakatuwang biro ay maaaring ikamatay. Huwag mong isipin na dahil tinulungan mo ako ay maaari ka nang gumawa ng kahit anong gusto mo sa harap ko. Sabi ni Liang Xiao. Kung hindi, subukan mong patayin ako, tingnan natin kung kaya mo. Oh!
Napakatiwala mo sa sarili mo. Malamig na ngumiti si Mo Xiaochuan at nagsabi. Hindi mo ba naiisip na ako ay isang Nine Heavens Martial Emperor? Tumawa ng malakas si Liu Xiao at nagsabi. Marami na akong nakitang Nine Heavens Martial Emperor. Siyempre, marami na rin akong napatay. Hahaha, napakayabang mo. Gusto mo bang makipaglaban? Dahil sa pagligtas mo sa akin, hindi ako maaaring tumanggi. Pagkasabi nito, nawala ang kanyang katawan sa kinatatayuan. Isang gintong liwanag ang kumislap sa ilalim ng kanyang mga paa. Ang kanyang katawan at mga galaw ay lumikha ng hindi mabilang na mga afterimage sa kalangitan. Pinalibutan si Liu Xiao. Alam niya na si Liu Xiao ay may kakaibang kakayahan. Ang kanyang tunay na lakas sa labanan ay hindi kasing simple ng kanyang hitsura. Ngunit hindi rin niya inakala na kayang salagin ng kalaban ang isang galaw niya. Kaya nagpasya siyang bigyan ito ng leksyon. Sasabihin ko sa iyo ang isang bagay sa loob ng mundong ito. Ako ang batas. Si Liu Xiao ay lumitaw na pala sa likuran niya. Isang kalmadong boses ang umalinggaw sa tabi ng kanyang tainga. Labis na nagulat si Mo Xiaochuan. Sa ilalim ng hindi mabilang na mga afterimage, ang kanyang tunay na katawan ay natuklasan pala ni Liu Xiao. At tila kung kikilos siya, agad siyang matatalo. Pinigilan ni Mo Xiaochuan ang panginginig sa kanyang puso. Ang kanyang katawan ay lumipad palayo. Ang kanyang dalawang kamay ay sunod-sunod na gumawa ng mga hand seal. Isang selyo na sumasakop sa langit at lupa ang lumitaw. Isang kumikinang na gintong liwanag na parang araw ang bumagsak. Tila hindi nagpipigil. Ano naman kung kaya mong tantiyahin ang aking mga galaw? Selyo ng langit at lupa, mahinahong sinabi ni Liu Xiao. Ang selyo ay sumasakop sa apat na sulok, ang sining pandigma ay sumisira sa bughaw na kalangitan. Lubos kong hinahangaan ang ugaling ito mo. Kapag nakakaharap ng malakas, lalo kang lumalakas, hinding-hindi urong. Naunawaan mo na ang diwa ng galaw na ito. Habang nagsasalita siya, muling nawala ang kanyang katawan sa kinatatayuan. Lumitaw sa harap ni Mo Xiaochuan. Hinawakan ng kanyang limang daliri ang braso nito. Hindi na alam kung ano ang sumunod niyang ginawa. Ang apat na sulok ng selyo ng langit at lupa ay biglang nadurog. Nawala na parang bula. Si Mo Xiaochuan ay tuluyang natulala, natigilan na parang bato. Ang kanyang katawan ay ganap na naging bato. Tumawa ng malakas si Liu Xiao at nagsabi, huwag kang masyadong mayabang. Ano naman kung umabot ka na sa antas ng Martial Emperor? Sa mundong ito, ang mga Martial Emperor ay libo-libo. Kasing dami ng mga utusan sa kalsada. Kung dahil doon ay magiging mayabang ka. Talagang katawa-tawa ka sa mga bihasa. Hindi maaari. Hindi maaari. Ang puso ng sining pandigma ni Mo Xiaochuan sa sandaling ito ay nagkaroon ng bitak. Nang mawasak ang selyo ng langit at lupa. Mahirap niyang tanggapin, sumigaw, talagang hindi maaari.
Ang selyo ng langit at lupa ay nagtitipon ng lakas ng apat na sulok ng langit at lupa. Naglalaman ng walang katapusang diwa ng anim na direksyon at walong ilang. Kahit na kaya mo itong salagin, ngunit hindi mo ito maaaring paghiwa-hiwalayin. Hindi ako naniniwala, ito ay tiyak na isang malakas na ilusyon. Kahit ako ay maaaring tamaan. Sino ka ba? Napabuntong hininga si Leon Xiao. Walang galaw sa mundo na hindi maaaring sirain. Maliban na lang kung ito ay isang himala ng Diyos. Ganoon din ang selyo ng langit at lupa. Pinagsasama nito ang walang katapusang diwa ng anim na direksyon at walong ilang. Kung may pagsasama, tiyak na may mga butas. Magkakaroon ng mga kahinaan. Bukod dito, huminto siya sa pagsasalita at sinabi. Ako mismo ang lumikha ng selyo ng langit at lupa. Natural na naiintindihan ko ang mga bulag na anggulo sa aking sariling galaw. Noong itinuro ko ito sa iyo, hindi ko sinabi ng malinaw. Umaasa akong sa pamamagitan ng iyong sariling pangunawa, matutuklasan mo ito at saka ayusin ito at sa gayon ay maunawaan mo ang mga batas ng sining pandigma na para sa iyo. Xiao Chuan. Sa puntong ito, hindi ka kasing husay ng iyong ibang mga kapatid na martial. Ang katawan ni Mo Xiao Chuan ay tila tinamaan ng kuryente. Naramdaman lamang niya ang kanyang ulo na umuugong. Ang taong nasa harap niya, maliban sa kanyang cultivation, ang paraan ng kanyang pagsasalita at ang kanyang pangunawa sa selyo ng langit at lupa, ay nagpanginig sa kanyang puso. Malamig na pawis ang tumulo sa kanyang noo. Mahirap pigilan ang panginginig, nagsabi. Guguro. Ikaw ba talaga ang guro? Mahinang ngumiti si Leon Xiao at nagsabi. Kung makakalusot ka sa lungga ng pagkalimot sa sarili ng pamilyang mo, kukunin kita bilang disipulo. Ang espiritual na altar at dagat ng kamalayan ni Mo Xiao Chuan ay tuluyang nawalan ng ulirat. Hindi na makapag-isip ng kahit ano pa. Sa harap niya, malabo ang kanyang paningin at tumulo ang kanyang mga luha. Naalala niya ang nangyari 15 taon na ang nakalipas sa lungsod ng itim na bakal. Mo Xiao Chuan. Naglakas loob kang mag-isang pumasok sa ipinagbabawal na lugar ng angkan. Sa ikatlong pagkakataon, hindi ka na mapapatawad. Lungsod ng itim na bakal. Sa bulwagan ng pagpapatupad ng batas ng pamilyang mo, ang kapaligiran ay solemn. Sa magkabilang panig ay ang mga nakatatanda sa angkan. Anim na nakatatanda ang nakaupo sa magkabilang panig. Lahat ay may seryosong ekspresyon. Sa gitna ay isang malabong imahe ng isang matandang lalaki na nakaupo sa isang trono. Bahagyang nakapikit ang kanyang mga mata. Isang nasa katanghaliang gulang na lalaki ang tumayo, yumuko. At taimtim na nagsabi, nag-ulat sa ninuno. Anim na dakilang nakatatanda. Si Mo Xiao Chuan sa ikatlong pagkakataon ay basta na lang pumasok sa ipinagbabawal na lugar. Hindi natututo sa paulit-ulit na pagtuturo. Ayon sa mga patakaran ng angkan, ang sinumang basta na lang pumasok sa ipinagbabawal na lugar ay dapat tanggalan ng cultivation.
At palayasin sa pamilya. Ang anim na dakilang nakatatanda ay isinaalang-alang ang kanyang kabataan. At saka, ang kanyang ama ay may malaking kontribusyon sa pamilya. Kaya siya pinatawad. Ngunit si Mo Xiaochuan ay hindi natutong magsisi. Inakala niya na ang pagpapatawad ng anim na dakilang nakatatanda ay nangangahulugang maaari na siyang maging walang galang. Sa ikatlong pagkakataon ay pumasok siya sa ipinagbabawal na lugar. Nahuli ng tagapagbantay ng ipinagbabawal na lugar at ibinigay kay Kibo para harapin. Si Kibo, dahil sa dating pagkakaibigan ng angkan kay Daoshen. Ngunit dahil sa paninindigan ng pamilya, ay walang magawa kundi mahigpit na parusahan ang taong ito. Ang nagsasalita ay si Mokibo, ang kasalukuyang pinuno ng pamilyang Mo sa lungsod ng itim na bakal. Nang matapos siyang magulat, natahimik ang buong bulwagan. Isang nasa katanghali ang gulang na lalaki sa kanan na may mga matang puno ng pag-aalala ay tumayo, yumuko ng malalim, at magalang na nagsabi. Nag-ulat sa ninuno, anim na dakilang nakatatanda. Ang nangyari kay Xiao Chuan ngayon ay dahil sa aking hindi magandang pagbabantay. Umaasa si Wan Feng na maaaring palitan si Xiao Chuan sa pagtanggap ng parusa ng angkan. Malamig ang ekspresyon ni Mokibo, mahinang sinabi, Wan Feng. Alam mo ba kung anong parusa ang haharapin ni Mo Xiao Chuan? Sinasabi mong ikaw ang haharap, kaya mo ba? Hindi nagbago ang ekspresyon ni Mo Wanfeng. Walang pakialam na sinabi. Kung sinasabing kayang tiisin ng isang 8 taong gulang na bata. Ako, si Mo Wanfeng. Paano hindi kakayanin? Malamig na ngumiti si Mokibo at nagsabi. Sinabi na, si Mo Xiaochuan ay basta na lang pumasok sa ipinagbabawal na lugar. Kailangang tanggalan ng buong cultivation at palayasin sa angkan. Kapatid na Wanfeng, handa ka na ba? Sa wakas ay natinag si Mo Wanfeng. Isang malalim na kalungkutan ang lumitaw sa kanyang mukha, malungkot na sinabi. Noon, kung hindi dahil kay kapatid na Daoshen, si Wanfeng ay matagal nang namatay sa labas. Nabuhay ako ng maraming taon. Ngayon, ang buhay na ito ay dapat ibalik sa kanyang anak. Sapat na iyon. Lumuhod siya sa harap ng ninuno. Malakas na sinabi, umaasa ang ninuno at ang anim na dakilang nakatatanda na isa sa alang-alang ang malaking nagawa ni kapatid na Daoshen para sa pamilya. Kasama na ang tahimik na kontribusyon ni Wanfeng sa mga nakaraang taon. Naway pagbigyan. Yumuko siya ng walang ginagamit na kaunting origin energy. Isang malakas na tunog nagdulot ng pagkasira ng berdeng bato sa sahig ng bulwagan. Dugo ang umagos sa lahat ng dako, isang malungkot na pakiramdam ang bumalot sa buong bulwagan.
Lahat ay natinag, nagpakita ng habag. Ang anim na dakilang nakatatanda ay napakunot noo rin. Nagpakita ng ekspresyon ng pag-iisip, tanging ang ninuno lamang sa gitna ang bahagyang nakapikit ang mga mata. Hindi alam kung ano ang iniisip. Isang matalim na liwanag ang kumislap sa mga mata ni Mokibo. Sumigaw, Mo Wanfeng. Ang bulwagan ng parusa ay isang sagradong lugar sa angkan. Ikaw, bilang isang dakilang nakatatanda, ay gumagamit ng iyong katawan para labagin ang batas. Nagnanais na guluhin ang pagpapatupad ng parusa. Ito mismo ay isang paglabag. Kailangan ding mahigpit na parusahan. Itinuro niya si Mo Xiaochuan. Malamig na sumigaw. Siya ay anak ni Daoshen ngunit paulit-ulit na nagkakamali. Pinagbigyan na ng dalawang beses. Hindi rin itinatanggi ng mga patakaran ng angkan ang mga nagawa ng kanyang ama. Ngunit dahil pinagbigyan na ng dalawang beses, dapat na itong mawala.